So yan, so good morning, good morning. <laughs> Shout out everyone. So, uh, ito, back to work na naman tayo. For the month of August, talagang August four, di ba? So, <laughs> kailangan natin mag, ano, um, magtipid. Uh, kasi syempre, marami tayong mga, ano, mga bayaran, mga gastusin. Di ba? <laughs> Okay. Shout out dyan sa lahat. Sa from Lipa, Batangas, mga pinsan ko, mga mama ko dyan. From Taytay Rizal, mga mama ko, papa ko dyan. Okay, shout out sa mga kapatid ko. Shout out din dyan sa Cainta Rizal, di ba? The family Salvino. So, ang aking mga kumare, kumpare. <laughs> Magandang umaga sa inyo. So, alam niyo guys, uh, ba't ko ito ginagawa araw-araw na maglakad? So, para po ano, uh, para ka lang nag, ano, um, nagwo-walk, uh, walking, walking lang, walk in lang. Parang good for the heart, di ba? Need kasi natin yung sa buhay natin na tuwing umaga pa tuwing gising tayo, need natin mag-exercise, di ba? So, ito lang yung ginagawa ko sa araw-araw pag pumapasok ako, pag pag umuwi ako, ganun lang ang ginagawa ko guys. So, eto, um, nagagawa ko na to, talagang very ano ako, uh, tawag, kasi yung oras ko, pag in ako doon is eight thirty. So, mag-eight pa lang. So, mayroon pang thirty minutes. So, madali lang po to guys yung aking ginagawa. Uh, pag once na pumapasok ako sa trabaho, ganito po araw-araw, Monday to Saturday. <laughs> Di ba? Ito yung ginagawa ko, naglalakad. Para ka lang ano, then, syempre, hindi maiwasan na need po natin na mag-pray. Okay? Need po natin yan. Uh, maging safety tayo, ma- maging safety tayo sa ating paglalakbay. <laughs> Di ba? Kasi hindi natin, um, hindi natin alam yung buhay natin. So, ito lang, uh, sinishare ko lang po sa inyo. Uh, pag once na pumapasok ako, ito yung ginagawa ko. <laughs> So, happy Monday everyone, and more you're blessed sa inyong mga family, sa mga ka-friends ko dyan, sa mga, sa lahat, shout out sa lahat in the world. Di ba? So, lagi kayo magdasal. Our Father lang, Hail Mary and Glory. So, Paalam na po ako and God bless you all. Bye-bye!